Dito na si Hawkman.
Guys, may salad pa guys.
Oh, salamat sa naghanda ng biko.
Salamat sa dulyo.
Watch out. Tawagan ako dyan sa mga ano.
<laughs> Dinalaw daw yung katutubo. Katutubong ita.
Malabo man.
Pero sama mo ako, nakatalikod ako eh.
Kayo na lang. 1 1 1 2 1 2 3. Ako mag-video sa inyo.
Salad. Buko, saka macaroni.
Ah, kabila yan. May pang down na.
Inom kami, mga boss.
What's up?
Ah, dara, dara. Lan, ayan yung mga kamera ba? Mo ito tunay nga kamera. Ito yung totoong kamera.
Yung mga cellphone ba ka?
Oh. Tabang chill-chill lang.
Ay, pag diha, ang tsinelas, yawa, murag brand new. Kita sa camera. Yawa.
Video lang, video, video.
Video lang. Uy, dito kayo.
Wala ball.
Ano yan? Alak din? Dalawang? Para marami kayong baon ah.
Tabang chill-chill lang ba?
Guys.
Yun.
Tol.
Uy, si sir. Coke mo ah.
Ewan mo na.
Yawa. Wala ang brief. Wala ang brief mamaya. Mamaya na. Wala ang brief.
Iko na.
Tayo.
Doon na natin. Lalim ng ano na, yung ayaw na. Pero lakas sa tubig. Bagsak ba? Bilobin! Malalasing ka pa!
Hindi ka pa maligo, ha?
Maligo na kayo!
Huwag, may ulam.
May ulam, may ano yung ulam na rin? Magkakaroon ng tubig yung ulam.
Paul.
Madulas, madulas. Tubig? Babad-babad lang, babad-babad lang. Maganda to sa yung mao sa lawas ba? Ma-relax. Asin mo.
Kapay pulutan.
Talaga din bagay ni bagay sa kulay. Dahil driver mo?
Naligo yung mga bata. Naliligo yung mga bata.
Ah, chill!
Ay, damay mo ako! Walang ya!
Ay, sorry. May tao pala doon.
Hindi mo lang ako makita kasi maitim!
May tao pala.
Lugi ah.
Damay mo ako, boy!
Tara, hindi ko makita eh.
Dito ka banda. Yan, yan.
Kaya mo, boy! Malayo!
1, 2.
Babad-babad pwesto na dyan!
Doon pala, doon na tayo mag-inom, oh. Ganda doon, oh.
Dito! Ba't kasi kayo nandyan? Dito kasi ah!
Wag yan, mainit yan.
Kaya punta ko rito kaya dito.
Dito lang, bigat yan.
Malaglagan ng ano yan.
Ay, wag pala. Wag tayo dyan.
Kaya
Wala dyan, medyo ano eh.
sa ilang taon na dito, wala ka pang nakita ang kanal lahat ng kami ka lang nahulog dyan. Ah, mamaya ba? Na, laki oh.
Mas safety dito. Dito lang tayo. Di baling mainit.
Ito na lang, kahit
Ha?
Dito na lang tayo.
Wala yung mga mata tapos talaga puta na.
Malipat tayo? Oo, oh, baka mamaya magalit. Malaglagan tayo ng isang tuniladang ano dyan.
Hey!
Uy!
Sabak ka diri.
Kamu!
Sabak ka diri. Hey! Asabak ka diri ba? Ano ba? Sabak ka diri. Sabak ka dito sa ano?
Ayun, sa bato, sa bato.
Doon na kayo sa tulay, tapos init ang papunta dito.
Tigilad mo pa.
Sunset.
Tigil,
Sa meeting.
Hindi parang gusto ko dito ah. <laughs> Ay, kita ko sa inyo.
Halika na. Huwag mo na pigilan yung sarili mo.
Saglit pa
Grabing init.
Puta, dito ako.
Ano,
Dito ko na dumaan, oh. Ha?
Pinipigilan mo pa kasi.
Para walang basa-basa ba? Maano ka talaga, magpupugin yung ulo mo sa ba?
Yawa.
Ingat. Sama ka diri.
Mapanik ka niya.
Sama ka diri.
Ang bahagi no? Pressure ba?
Oh, ini kan yun, ini rin kayo na.
Nagugulat yan, no?
Mababaw na lang, mababaw ba?
Mababaw?
Mababaw?
Kapis!
Shut, shut, shut.
Ito ka, par! Ito ka! Ihi ka lang yata dyan eh.
Talap.
Baka magpapula lang.
Eh, tanging mo na eh.
Ikikidero.
Okay kan.
Right?
Dapat basa ka ba? Basa.
Mas madilim yung camera niya na, Elvis ah. Mas madilim yung... <laughs>
Bagay na tanong ba pa?
Asa? Ah, mas madilim to! <laughs> Mas madilim tong kamera na to. Budget 12 years na yan, ha? <laughs>
350 yan. Hindi, 360.
Eh, grabe. Eh, yung mga tunay na kamera talaga. Ito na yun.
Naka.
Oh. Guys, wala ang signal kasi.
Hindi na kaya niya.
Ang itim mo naman kasi dyan, mas lalo kang mangingitim dyan.
Ang itim.
Tingnan mo dito, maputi-puti tayo konti.
Ah! Mag-live tayo sa ano, sa sana may signal.
Wala kang signal.
Signal yan. Meron yan. Meron yan. Maya-maya lang. Ayan.
Doon, dapat iwan ng isang cellphone doon sa mataas.
Connection.
<laughs>
Oh, ito mo. Loading lang siya. Loading. Wala talaga.
Wala, hindi pa na-invento yung ano dito eh, signal eh.
Oh.
Yawa, paano ko ma-edit yung paa mo na? Hirap i-edit yan.
Ano yan? Mangga? Ay, mangga! Sarap, bay. Hindi siya masarap.
Maso!
You know? Jose George.
Sige lang, sige lang.
Hindi.
Soy, hindi kain. Ay, ay, paikot mo ba?
Da! Gipanita nagmangga! Gipanita na! Ano niyo ba? Aslom daw! Grabe, utukas tao lagi na. Oh, video. Hello, guys. Guys.
Welcome to vlog.
Vlog.
Tamang chill.
Gusto ko mamulutan eh.
Guys. Grabe. Ang isang ko there.
Para malamig nga, para malamig ba?
Mamaya! Walang ya!
Parang kasi,
Malakihan lang lang tiyan. Okay na ako.
Busog ka na, busog pala din.
Basong!
Katulog na, baso.
Oo.
Kanina na.
Akin na, yung ganito.
Oh, gumula.
Nangyari cellphone ko.
Eh!
Diyan, wala pa nagkain. Ay, nagkain, wala pa nagkain.
Ano ba? Kunwari upo-upo, kaya wala.
Eh, sausawan mo.
Tubong man ganun, pwede
Oh, mahilig kayo sa mangga, tayo. Mangga, tapos sa usawan suka. Oh, sa usawan suka. Hindi, matamis naman yung suka. Ito.
Kulay
Oh, wala, oh, balatan nyo, kayo magbalat.
Hindi na kailangan, boss.
Ang Mindoro.
Sarap yan?
Ha? Yeah, masarap. Yeah, lagi mo ito.
Hindi, mga mangga. Mga kaya ko bakit kumain.
Galing ko. Eh! Ay ba, wala na magkaginikanan. Ay, dire, pagkaon dire. Ano ba, pagkaon dire, kaya wala kay ginikanan, ali. Buang bataan niya.
Sayang yung ito.
Wow, dagat. Ilog pala, ilog. Andun, nag-iiyaw sila doon.